Mahirap din pala mag no rice sa bundok. Pag hindi ka nag no rice. Ayun pala sila eh. Tol! Kain na! Sarap matulog sa bundok, Darlene, no?
Opo.
<laughs> Patrick, tulog na tulog. Sardinas. Pag pala nasa bundok ka, yung no rice diet diet di pwede. <laughs> Manghihina ka. Sarap ng sardinas, no? Ang dami ng sardinas. Hindi kasi nakahuli. Put in sabaw. Okay na yan. Sili, oh. Masarap naman yung sardinas, Sir Leo na. Sir Leo. May tawag si Sir Leo sa sardinas eh. Sir Leo Marcos. Grabe. Pakikuha nga yung ano, yung laman. <laughs> Nagising na rin si Patrick. <laughs> Ngayon po, gising na. Pat, kain na. Merienda tawag dito.
Ayaw.
Titira sana namin sa'yo dito eh. Todo na natin. Gising na si Patrick. Mm. Mm.
Naririnig ko po eh. Nagsasalita po kayo mag-isa.
Alam, magsasalita mag-isa, no? Okay na.
Magmamay sa'yo.
No rice, no rice. Di uso yun. Sabi ni ano, may nano kasi ko, pagkain natin mahirap yung sardinas. Masarap ang sardinas. Hmm. Huwag nyo basta mamaliitin yan. Dalim, pakibuhusan nga.
Uh. Ano? Pat, kain na.
Sige po.
Doon ka. Oh.
Sige po.
Masarap ang kalamansi.
Maubusan ka.
<laughs>
Hindi ka naman sipa sa kasilyo.
Sarap po niya.
Dito ko napipiga ng ano. Wala pa yung ano, team, yung iba. Nasa gubat pa sila.
Oo.
Kaya ang ganda ng aming tulugan. Dito kami mag-overnight kami. No rice, no rice. Oo. Hindi pala. Pag pala nasa gubat ka, hindi pala kaya. Isang linggo na po akong no rice. Kaso nung si Darlene ay kumain at nagulam ng sardinas, nainggit ako.
Sarap po kumain.
Hindi, hindi ko mapigilan basta sardinas.
Kaya,
Mm. Kayo ba? Makain ba kayo ng sardinas? Pagkain lang daw ng mahihirap to.
Ay, sila ko
Pagkain natin mahihirap to. Bata pa lang tayo, paborito na natin yan.
Gusto mo ko kuya?
Grabe ang sarap. Hmm? <laughs> Kala nyo ah.
alam niyo.
Parang
Alam mo to na.
kunin mo na lang yung ano. Grabe, sarap. Ay, baon palang kutsara.
Ay.
Malay ko po sa'yo.
<laughs> Si Darlene, may baon pala si kuya mo kutsara.
Hindi po, di po natin alam.
<laughs> Hirap na hirap kami sa kutsilyo eh.
<laughs> Ay, nako, Darlene. Kala ko nakita mo kanina kumuha ng kutsara.
Dumalo ko.
Sarap kumain. May kalamansi kasi. Kaya, tapos sardinas.
Magawa ko lang siya.
Kain po.
Kaya mo, mag-iwa ka kalamansi. Sabi mo, opo ate.
<laughs>
<laughs> Sabi mo, opo ate. <laughs> Ito pala masarap na kainan eh. <laughs> Yung mga bandang pa alas kwatro na.
Apon, apon ano po eh.
Uh, tapos gagising ka. Tapos sardinas ulam.
Si.
Hmm.
Sobrang init, napagising ako.
Ay.
Mainit yung ano, sinag ng araw eh. Pero yung hangin man, malamig.
Ang yay, matabok.
Sige, kain. Nasa taas pala sila.
Oh.
Sino yung nandun? Ano yung kamay na yan?
Si tatay mo.
<laughs> Napaso. Okay, kain na! Alam ko, gutom na rin. Yung tilapia na inihaw.
Nandun po, nahiyaw ulit.
Ha?
<laughs> Nahiyaw.
Bakit?
Na, nasamayin po.
Nagapoy. Yun po, ang ayan, ang sarap pala. Pag pala sardinas ang ulam, hindi ka makakapagpigil na hindi ka magkanin. Basta sardinas, dapat may kanin.
Basta.